Madlang people, ako to si George Anthony Biloro Concha alias Tonton ng Nyog Tres, Bacoor, Molino, Bacoor, Balangay, Esperanza. Kilala rin ako sa Las Piñas, CAA. Pangalan ko kilala alias Tonton George Anthony Biloro Concha. Madlang people, may paiintindi ako sa inyo. Huwag niyong hayaan maghari-harian ang internet content anonymous. Ha? Yung mga content na ano, hindi angkop sa mga artista, na ginagawa ng artista sa palabas, sa TV. Yun sila, mga internet content sila, mga television content. Anonymous sila. Huwag niyo silang hayaan maghari-harian. Ha? Alam niyo bakit? Kasi ganito mangyayari sa hinaharap pag naging sistema sila. Kunwari, naglalakad si ganto sa bandang Nyog Tres. Tapos, kapag yung tao na yon sumasalungat sa kanila, tapos naglalakad sa Nyog Tres, aalingangawan nila sa TV, sa internet. Sasabihin nila, may hawak ganyan si ganto, ganyan. Yung naglalakad kunwari sa Nyog Tres. May hawak na ganto kahit wala namang hawak na ganyan na weapon, di ba? Common sense nyo. Kasi mga bayabas-bayas pa naman sila, sinungaling. Gagamitin nila yung kanilang sitwasyon, yung kanilang trono sa internet content, anonymous, sa television content. Lagi nilang gagawin yun, madlang people, hanggang sa yung mga nanonood, mapapaniwala sa kanila.
Kaya mawawala ka sa aking piling,
Tapos sasabihin nila, kung ari yung naglalakad na yon, merong hawak na ganun kahit wala naman. Tapos susugurin ng mga nanonood sa TV.
paano ba aminin di at
Oh, puntahan nyo si ganito, may hawak na ganyan ganito. Kahit wala naman.
ay di ko na kayang isipin
Lawakan nyo isipan nyo, ha? Isip, lawakan nyo. Huwag nyo silang hayaan maghari-harian ang internet content anonymous, ang television content anonymous.
na may mangyayari pa. Wala ka na sa aking tabi, tunay na di mababalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyang
Ako to si alias Tonton George Anthony Biloro Concha, alias Tonton na pangalan ko. George Anthony Biloro Concha. Location ko ngayon, hanggang noon 2022, dito pa rin ako kasi dito kami nakatira. 2022 kami lumipat dito sa Naic Cavite, Pasinaya North, Simplicity Street. Naic Cavite, Pasinaya, Home North, Simplicity Street.
Wala namang pag-ibig sa puso ko at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati.
Naic Cavite, Pasinaya, Home North, Simplicity Street. Location ko.